Misteryo sa Wilderness Farm, Day three of Spring, Year, Year three. Ang current funds ay six hundred forty-six thousand five hundred eighty-eight gold at ang total earnings ay six million five thousand eighty-two gold. Ngayon, iinom tayo ng tsaa at kakain ng crab cakes. Inom tayo ng tsaa, kain ng crab cakes. Uy, meron tayong mga ano, gusto ko yan. Yung iridium, bar and ano. Bukas pala yung birthday ni Kent. Ngayon nga pala umuulan dun sa ano, sa island. Anong weather? Going to rain all day tomorrow. Bukas din uulan. Sa atin naman. Ang ating kapalaran ngayong araw ay, uy, very happy today. They will do their best to shower everyone with good fortune. At ang Queen of Sauce, Riran, parang alam na na yata natin halos lahat yung mga ano. Wow, ang dami natin makukuha. Yan. At ilagay natin dito ang mga minerals. Dalawa na oh. Actually, kailangan kong gumawa ng ano. Gawa tayo ng ano pa. Ito oh. Yan. And then, tago muna natin to. Lagay natin to sa ano. Tunawin natin yan, di ba? Yan. So, dahil tatlo na ang, ang fruits na na-apricot, tsaka tong, ay, tsaka itong cherry on top. <laughs> Pwede na natin kuhain. Ito, lagay muna natin dito. Tapos, balik muna tayo sa loob. Lagay natin dito. Yung mga cherry on top. <laughs> Tapos, ito, marami naman tayo niyan. Lagay natin lahat to sa, dito sa mga preserve jar. I-preserve natin itong maraming bawang. <laughs> Yan. Okay, forty. May forty pa tayo. Lagay natin pa sa mga preserve jar. Lahat ng bawang na meron tayo, lagay natin dyan. No, I don't want to eat garlic. No. So, lagay lang natin lahat. Kasi balak ko pupunta ako dun sa ano, dahil umuulan nga ngayon eh. Tapos, dun na muna ako magpa-farm. Yun naman yung ipa-farm natin. Baka may makukuha doon. Ayan, fifty plus. So, ganyan lang. Lagyan lang natin sila. Isoli natin yung hindi magagamit. Ito, Tsaka ito, ano, padadala natin yan sa shipping box. Dito. Shipping box, yan. Balik natin dito yung bawang. Yung bawang, balik natin. Tapos itong mga cherry, tsaka yung apricot. Meron pa ba dito? Ito pwede na rin, no? Ah, tsaka itong mga to. So, lahat to, lagay natin dito sa preserve. Yan. Tsaka to. Ito pa. At ito. Ngayon, palitan natin to ng ano, ng mga blueberry. Wala nga pala tayong ano, wala tayong ano ng blueberry. Hindi tayo nakapagtanim pa. No, hindi natin nakakainin. Kailangan yan ilagay dito sa keg. Yung mga ano, ilagay sa keg. O ayan, marami pa dito, di ba? Hindi ko lang mga malaman kung lahat to nalagyan na ng ano, nung ano natin, ng special power ng fertilizer. <laughs> Siguro naman, okay, lagay natin to lahat dito. At ito rin dito. Pati dyan. Aha, ito rin. Meron pa tayo. Lagay pa natin dito at doon. Naubos na. Naubos na ang ating ano. Ah, meron tayo nito. Ito lagay natin. Why not? Diba coconut? Ayan. Tatlo. No more. Tapos, yung nandito, kunin natin. May eggs pa ba tayo? So, lagay natin dito para makuha natin yung duck mayonnaise. Duck mayonnaise. Wala na, hindi na kailangan yan. Large egg. At dito naman, itong apat. Apat na goat milk. Gawin natin cheese. Tapos dito naman, sa cellar, may mga puwang-puwang pa dito. Lagyan natin ng cheese. Ayan. Cheese all around. Pati dito. No. Ilalagay natin yan dyan. Wow, ten o'clock na. ten fifteen na actually. Kailangan tayong pumunta ng ano eh. <clears throat> We have to go to somewhere. Yan.
Ngayon, lagay natin dito tong ano, dami na rin natin na gawa. Kailangan natin itanim tong potato. Can we, can we, can, can we? Pwede pa ba? Dito na lang natin itanim. Ang dami pa kasing bato-bato doon sa baba. Diba, sus? Paano natin yan maaano, maaayos? Ganyan. Tama-tama, meron pang dalawang tatlo ata na kailangan ng iridium sprinkler doon sa ating island. Hindi na natin kailangan bumili kay Krobus. Mahal si Krobus magbenta. <laughs> Yan, balik natin dito. Oh, dami na oh. Kaso wala na tayo. Ay, ba't merong iridium dun? Sus Mariones. Ito, ilagay lang muna natin dyan. Tsaka na natin siya problemahin. Ano ba yung mga pwedeng itanim dun sa kabila? Ito. Yan. Tsaka to. Radish. Tsaka yan. Okay, let's go. Let's go. Sa go. Iiwan ko lang tong iridium dito sa ano. Ba't ba tayo may iridium? Wala. Kailangan na naman tayo uminom. We need to drink. Drink ano. Ano ba inumin natin? Itong tea. Inom tayo ng tsaa. Tsaka ng kain tayong crab cakes. Pwede bang gumawa ng ano? Ay, pwede. Gawa tayo. Para mabilis tayo makarating, di ba? Got to go. Got to go. Kailangan na tayong pumunta. Yan. Nga pala, mag, ano, meron tayong mission. May <laughs> consumption tayo. <laughs> Ang mission natin, ano nga yung tropical fish, oh. So, punta tayo doon. Unahin natin yung mission para matapos na kaagad. Sorry if I smell like fish. Ay, hindi naman umuulan. Scam. Scam pala na scam tayo doon, oh. Oh, iridium ulit, oh. Wala si Gas. Hindi siya nagtitinda. So, punta tayo dito. Bili, ano tayo ng iri, ng ano.
Dito, sa area na to, nandito yung isang isda. Yung isang isda ay nandito. Bukas pa yata uulan. Bukas. So ngayon, gusto natin makarami ng isda. Pagpalitin natin. Ayan. Hintayin natin makakuha ng stingray. Kailangan natin ng stingray. Perfect. Wow, dalawang flounder, di ba? Saya. Okay. Wala kasi tayong dalang ano eh. What's that? Gourmand statue. Yung statue nung ano, yung higanteng palaka. Kaya yung nagpagawa sa atin. Oops, what's this? What are you? Are you a fish? Tuna. You use your last bait. Teka, teka, teka. Lagay natin yung bait natin. Yan. Tapos, meron pala tayo niya, no? Hindi natin nabigay kay Clint. Ito, lagay na lang natin dito. Pampagulo lang yan. Pwede ba? Pwede. Hindi pwede. <laughs> Hindi pwede. Dadalhin natin yan. Dala-dala ng natin. Stingray. Give us a stingray. Sus, di ba? Kainis naman. Gourmand statue. Sana ko nabebenta. Nabebenta ba yun? Grabe, broken C D. Yan na. Yes. Are you the stingray? Sana stingray. Papalitan ko na nga pala yung ano. Yes, stingray first catch. Papalitan ko na yung ano eh. Yung ano natin. Yung pond. Ay, hindi ko pa pala pwede palitan. Ano kaya to? Kasi dapat pala fifteen yung maibigay na caviar. Caviar. Ano naman yan? Flounder. Ito baba natin. Para malaman natin kung may puwang pa tayo. Ito ba nabibenta? Hindi eh. Walang pera. <laughs> Walang pera. Hindi pwede. Okay, mabibiyaan tayo. Na Tayo bibiyaan ng stingray. Yes, di ba? Ang saya. Stingray pa. Lima yun eh. Limang stingray. Sus, basura. Dalawa na lang oh. Dalawa na lang. Ang ating bakante. Dapat to stingray. Sana stingray. Sus, tuna. Tuna. Baka dapat katabi nung, nung ano kaya, boat. Wow! Three na yung ating walnut. Baka makakapasok na kaya tayo dun sa bahay. Yung bahay na bawal pumasok <laughs> nang walang one hundred golden walnuts. Are you a stingray? Tuna pa din eh. Isa na lang pala yung puwang. Sus. Kaso gusto ko na matapos yung stingray na yan. Ano yun? Tingnan natin. Ay! Buti nahuli. Sana pareho lang ng ano. Para may puwang, di ba? And now, uy, meron pa tayong ano. May puwang pa. Baba natin to. Pwede pang baba, oh. So, dalawang stingray na yun na ano natin. Tatlo na lang. Tatlong stingray. Give us stingray. Puro flounder naman yun. Nakukuha natin. Flounder. Ngayon ba yung ating lucky day? Hindi ko maalala. Okay. Are you a stingray? No, it's a tuna. Puro tuna. Bariles. Bariles yun. Bariles ba nga yun? Panga ng bariles. O tama. Tuna nga. Naku, nakakainis naman. Last na yan. Ay, tatapon ko yung <laughs> carbon statue na yan. Pag kami kapalit yan, itatapon ko yan. <laughs> Sorry. <laughs> Yes, stingray. Naku, wala na tayo fishing tackle. Dalawang stingray na lang. Tapos makakapunta na tayo sa farm.
Give us stingray. Give us stingray. Perfect. Flounder. Ay, dapat pala dun sa tabi ng ship. Mali naman ako. Sana stingray to. Mahaba na rin naman yung fishing bar natin. Kaya hindi yan basta makakawala. Tuna. Dapat dito lang yata. Diyan. O, diba? Stingray ka ba? Bumabalik-balik pa. Are you a stingray? Ooh. Ano ba yan? Ang likot, no? Dalawang stingray na lang kailangan ko. Hindi ko stingray to, isa na lang, di ba? Nako, sana stingray ka. Yes! New record. O, dito banda rito lang pala yung stingray katabi ng boat. Yung sunken boat. Give us stingray. Wow! Golden walnut yung binigay sa atin. Ay, hindi tumabi dun sa ano, yung bubbler. The bubbler. Sus! Ano ba yan? Stingray ka na dapat ah. six forty na. <laughs> six forty na. Ayan, siguro stingray to kasi malikot eh. Oh. Nako, pag nahuli to, tapos na. Tapos na yung ating mission ng stingray. Meron pang dalawa pa. Yes. Yes, di ba? Tingnan natin. Tropical fish. Oh, natapos na natin yung stingray. At hindi tayo nagtapon ng kahit ano. Ngayon, uminom tayo nitong tsaa. Tsaka to, kumain tayo ng ano. Kasi, napagod siya. <laughs> Napagod siya. Tapos, ayan, crab cake. Tapos, itong tatlong apat na pala, oh. Grabe. Itong apat na to, lalagay natin dun sa labas. Let's do it. Dito, dito. seven o'clock. Ayan, o, diba? Lagay natin siya dito. Dito pwede sila, oh. Ayan. Ayan. O, di magkakatabi yung mga palaka. <laughs> Ayan. Okay, uwi na tayo. Let's go home. It's seven twenty. Walang tao. Walang tao dito.
Seven, ano na. Ayan, ang dami na natin makukuha, oh. And, ano nga yun? Ito, lalagay natin dito. Teka, lahat muna ng isda. Pasok sa ref. Pasok sa ref yung mga fish. Oops. Hindi na kasya. Baka dapat dito. Yan, mga fish, dyan. Yan, dyan na rin. <clears throat> Ngayon, lagay natin tong, itong ano, dito. Oo, di ba? Maski pala hindi ano, nag, ano, tumubo siya. Yes. So, ngayon, kunin muna natin to. Kunin muna natin tong uh, fairy rose. Para mailigay na yan doon sa pangalan nito, shipping box, di ba? Ayan, nasayaw. We're getting all the, ano. Tapos mamaya na tayo. Para isa lang yung ano, hawak. Although to pwede na siguro. <laughs> Kulit ko, no? Yan. To. Tapos, pwede tayong maglagay nito. We can put this rhubarbs. Itong rhubarb. Dapat pala dito ko nilagay kasi hindi pa, ano ba yan? Dapat dito, oh. Kasi basa na. Basa na kasi. Yan. Dito. Yan. Ngayon, kunin muna natin yung ano. Baka magkalimutan eh. At uminom tayo. Uminom lang tayo lagi ng tsaa. Kasi nauuhaw siya. <laughs> Nauuhaw. Ayan. Kunin na, kunin natin lahat tong mga ano, fairy rose. one thousand yata halaga niya ng isa eh. Kaya kailangan niya inaani. So ayan, naani na natin. Diba? Saya. Ito pwede natin anihin kasi pareho naman na ano.
And then, punta tayo dito. Aha. Naglagay tayo ng amaranth, tas yung fairy rose, at saka itong mga gininto ang pineapple. <laughs> And then, pwede pala tayong mag-ano, pwede tayo dito magtunaw nung, so ano ba meron dito? Nothing. Walang meron dito. Kunin na lang natin itong mga pineapple. Oh, pwede nga pala tayong kumuha nito. Tapos ang itatanim natin, gemberry. Gemberry nga pala. Tapos ito, basain natin yan. Meron tayong mga gemberry, I remember. Saan na yun? So, itong gold, syempre. Ito, iaano natin. Saan na yun? So, punta tayo dito. Lahat ng gold, lahat ng mga superior, yan ang lagay natin dyan. Tapos, ito, i-ano natin, padamihin natin. Ayan, may ten tayo dito. Ito yung the backbone of our, ano, of our becoming a billionaire. <laughs> Billionaire na eh. Eh kasi naman, ang mahal naman kasi ng tinda ni ano, ni Wizard, di ba? Yung relo, ten, ten million. Grabe. Lahat ng kinita mo, kinuha lang ni Wizard. <laughs> Wow! Yun nga pala, kailangan natin mag-ano, nakakalimutan ko. Pero hindi ko yan tatanim dito. Doon na lang sa ano. Doon ko tatanim. Bukas uulan nga pala. Bukas. Ito tanim natin dito. Tsaka ito. Ito tago natin. Tsaka to. Yan. Ano oras na ba? Pwede pa. Pwede pa magtanim. Ayan. Tanim-tanim lang. Yoo, yoo. Yan, di ba? Yes. Nakatanim na tayo. O, nakakuha pa tayo ng mga ano. Iwan natin yan dito. And then, parang gusto ko umuwi para ilagay ito dun sa ano. Uwi na lang ako. Uwi na lang ako. Yan. Diba? Oo, merong ano ron, no? One o'clock na. Buti pala umuwi tayo. Sayang ano. Tapos lagay natin dito. Let's put that there. Ah, ito nga pala pwede kong anuhin. Tsaka to.
Ay, tama, oo. Ito rito, at ito dito, ito rito. Tapos lagay natin dyan. Pati to. What else? So, dalawa na yan. Hmm. Lahat ba nalagyan natin ng ano? Let's see. Hindi, hindi natin nalagyan. Meron pa rito, oh. Ayan. Tsaka to. May na-miss. May na-miss tayo. Okay na yan. Let's go to sleep. Go to sleep for the night. Yes. So, for day three of spring, year three, kumita tayo ng one hundred twelve thousand six hundred sixty-seven gold. So, sana yan ang aspiration natin, no? Every, every time, every day na mag, magsisell tayo, six figures yung earning natin. Sana. <laughs> Okay. <laughs>